Nahuli na.
Oo.
Ha?
Ay, putang ina.
Malaki.
Maliit tong kawil ko eh.
Bali, alalayan mo lang yung drag.
Wala, wala yan.
Drag.
Hinila ba? Gawad.
Lagi ka. Mapagod lang yan. Sa una lang malakas yan.
Kang bibitaw, please lang.
Hindi yan bibitaw.
Bigyan mo na konti. Gawad.
Oo.
Bigyan mo na konti.
Mano to, maluwag, maluwag to.
Ha?
Maluwag.
Kasi
Baka isabit niya sa ilalim eh.
nalalata naman yun.
Yung talaga, kung di dali, kusig.
Ano, hinila ba? Todo?
Oo. Oh.
Oo. Napagod naman yun.
Pagod ka na. Ay puta.
Yan mo na.
Patuloy mo na ito ah. Hindi masabidan.
Bigay mo na to.
Bantol mo na, bantol. Dito mo.
Kunti lang.
Banturin ko na.
Bigay mo na to.
Hindi pa tayo doon.
Oo, papunta ko dun.
Babanturin ko yan sa loob. Sinabid mo.
Ay putang ina.
Mo lang. Tulog lang. Wala na yan, pawal.
Tabishin nga eh.
Wala na yung silig.
Ha?
Pala na yung silig.
Wala na silig.
Pahina na.
Bigay mo na to.
Wala
Yan. Kakaloob yan.
Wala yung susunod.
Natayo na nga ako. Naloob na ako eh. Ha? Dugtot kaya yan?
Minsan talaga yan. Dugtog ko ko.
Iba yung lakas nito, bro.
Dugtot yan.
Iba yung lakas niya sa mga nahuli ko.
Ano na?
Iba yung lakas niya.
Wala na.
Ang naalala ko rito, maliit tong nakalagay dito.
Hawak lang pinanala.
Bali.
Ha?
Maliit.
Yan.
Oh, shit.
Papagod din yan.
Pagod ka din.
Ay, yung sa ko ganun eh.
Eh, nandito.
Hindi, alala ko lang.
Nakatambag. Ah, bro.
Hindi ko alam to.
Ha?
Hindi ko lang alam.
Hindi, nakatambag nakaganyan.
Aro, sumabit dyan.
Hindi, yan. Angatin ko. Nakabala sa'yo. Mababaw lang naman ito, bro.
Oo nga.
Para mailaro mo ng maganda. Hindi, lalapit ko lang. Para mailaro mo ng maganda. Hindi mo mailalaro. Ganyan.
Kukunin ko lang ah.
Oo.
Lalayan lang.
Dog food. Ayan.
Pagod na yung dog food na yan. Di ba? Ito nakalaro ka na maganda. Nakakalaro ka na yan. Biwas na lang yan.
Uy, bigay mo na to.
Hop, kaya hindi ba sa alalayan mo lang ah.
Sige, sige.
Natin. Itong yayapos. Alalayan mo lang ah.
Oo.
Tanggalin ko lang. Madali na yan. Huli na yan.
Yan.
Huli na yan. Nakakuha ko na eh. Malambot na eh.
Mataas na yata yung inangat eh.
Hindi.
Ha?
Hindi ba?
Hindi pa?
Mahaba pa.
Inihila pa niya eh.
Napagod lang yan.
Ano pala ano na.
Ha? Eh,
Ah.
kasalukuyan ko nag-ihilik eh. Kaya hindi na magigising.
<laughs>
Sabihin mo, nasasara pa ng tulog eh. Humihilik din yung nasa huli yan eh. Sila.
Ay, putik.
Binura na rin pala ito.
Humihina na yan. Si Gary?
Wala na yan. Hawak ko kanina eh. Kanina hawak ko kay Kwan, yung tamsi niya.
Ganun.
Lagot. Video, video, video.
Nakabidyo.
Ah, video na pala eh.
<laughs>
Alright mga kapatid, ang oras po natin ay hindi ko malaman. Ayan, kanina pa kami sinisibaran, ayaw tamaan.
Yeah.
Ayan, naka-strike tayo. Sana pagbigyan ito, maiyahon. Para dire-diretso na.
Sana makuha natin to.
Ang dami pala panagtag doon, hindi ko alam.
Oo, puta, malakas pa.
Alalay lang. Mapagod din niya, wala na masasabidan. Makaangat lahat yung mabibigat.
Ay, puta na, malakas pa rin bro.
Ayan, bigyan mo lang. Malalim naman eh. Ay, mataas naman eh. Hindi na sasabid. Para,
Sino?
tanaw ko na, oh, dogtat. Dogtat.
Dugtat.
Hindi, bandog. Pakito. Alin lang yan, kung di ko niya, isda yan.
<laughs>
Ah, shout out sa mga kan, mga kaibigan natin dyan na nanonood ng aming channel.
Oh, yung mga nanonood dyan.
Mga kapwa namin vlogger na small, ito. Kasalukuyan pa lang kami nagpapalampik.
<laughs>
Yan, yung inaanak ko, naiinip na. Gusto lang gansuhin.
<laughs>
Pero wala naman siyang hawak na ganso.
Uy, shit.
Dadamputin na lang daw niya. Yan, happy birthday po bukas. Sa may birthday.
Happy birthday! Regalo mo na to. Eh, regalo mo na to kay Kagawad.
Ito, ito. Tulong kasi, malayo.
Wala, malayo pa po.
Hindi na ginaganso yan.
Ba?
Nga na yan.
Ay, may surok na pala dyan.
<laughs> Ayan!
Nagbanilog gagansin.
Piyestahan na.
Whew.
May Ferris wheel na po. May imbitahan po kayo sa piyesta ng kan.
Malapit na ba yan, sir?
Foundation ng Dingalan.
Malayo na yung angat?
Nakalahati na yata. Oo.
Wala, malayo na yan.
Hindi na abutin ko.
Mapagod na yan. Kahit hindi mo, bigyan mo eh. Kasi maliit yung biwas mo eh.
Kaya nga eh.
Alalayan mo na lang. Yung kagandahan pag maigsi yung kan. Hindi mailalaro mo na maganda.
Okay, abutan mo nga pay.
Hindi pa napapagod ah.
Ay, yung nasa likod dyan, pag laban mo ang taga Bulacan.
Kaya ingat, magising na, ilalaban na. Tatlo.
Whew.
Yan, ang una pong sinibad na malaki ay Tarlac.
<laughs>
Wala pa po ang mga taga Dingalan.
Yun.
Laro mo lang bro, wala nang sasabitan.
Okay.
Tatakbo pa.
Tatakbuhin mo lang. Yung biwas mo maliit eh. Napagod mo.
Ganto lang di ba yun? May panjang dang.
Buo pain yan.
Di pang dayangdang to.
Ayun.
Ay, pandayang lang ba yan?
<laughs> Oo.
Ay, layo mo na. Sayang.
Ano, fine.
Eh, yung
Ganyan. Ha.
ikaw naman ang ginawa niya, yung wasabi naman, yung sa'yo kanina, asin. Sabi naman ni anak, mantika ang putang ina, kaya laging alpas ang puta, madulas. <laughs> Ayaw tumama ang puta. Galaki yung akin na yun kanina.
Ano?
Kanina.
Kita-kita ni inaanak eh.
Ang taon.
Aarya na nga, aaryahan ko na sana eh. Bumitaw naman. Yung papalulusa ko na. Bumitaw.
Lumitaw ka na.
Lipstikan.
O yung kwan, mga kwan din yun, maganit din yung lipstickan. Malakas din yun. Napakatasarap nun. Yan, sana po, ganito na magdamag yung panahon. Pagbigyan kami. Tapos yung kain din naman.
Ano, buro.
Malapit na po magtimpla ng merienda, inaanak ko.
Nagtitimpla na ng kape.
Malapit na magtimpla ng kape.
Alas 9 na.
Pwede na.
Alas 9 po ang kain pala ng isda. Nag-uumpisa na. Ayan na.
Ayan na, mga ka-fighter.
Parang napakainit ano. Walang hangin-hangin ano.
Mga CN Fishing TV natin dyan.
Mm. <laughs> Oh.
Inaantok na kami pero sumibad di isda.
Mga ka-CN, ginising kami ng isdang to.
Ayun na, tanaw na. Adlog.
Nakita mo na? Saan, saan?
Kasi, wala na.
Sige. Ano isda?
Yung
Maputi.
Ganso. Ha?
ako, kusing? O
Talakitok. Ay, sapi.
sapi?
Oh, kaloko yung sapi ang gabi sumibad.
Hindi nga. Maliit lang yung ano niyan, ha?
Ganso.
Ang si niyan.
Talakitok yata.
Pamalo.
Talakitok, talakitok, talakitok. Ganso, ganso.
Ay, talakitok.
Ganso, ganso.
Ito, nasa kay ano.
Hindi, dito lutang niya sa akin.
Sige, dulo.
Ayan.
No.
Whew. Yun! <laughs> Huh, naiangat din.
Bigay!
Ay.
Oh, ang ano, baka tumagilid tayo.
<laughs>
Iabot ko lang dyan.
Oh.
Bigay, bigay, ano?
Arya mo lang, bro.
Whew.
Ano?
Tatanggalin ko.
Oh.
Kitok.
Okay na ako pa.
Yun.
Arya mo lang dyan, bro.
Nakari na. Ayan, nakari.
Ay, sumabit pala rito.
Oh, tayo na.
Kanina ka pa pala.
Buti na lang binigay.
Ay, yes. Akala sinabi.
Yan, oh. Yun. Thank you.
Ano talakitok na yun?
Yan. Okay. Oh.
Ay, ano lang pa, gilid mo sa gilid oh.
Ano yan?
Yeah, sabi ko, <laughs> puta, nakaswerte talaga.
Yan.
<laughs> Oh, sa gilid lang.
Ibibigay talaga.
Mauunat.
Oh.
Mauunat na yung biyas. <laughs>
<laughs> Ay, nako. Magkakalaman na rin tong ano ah, inuupuan ko.
Pag ibibigay ay atin, pag ayaw ay ayaw.
Ah, pinagpawisan ako dun ah. Yun.
Ayaw, ayaw.